Okay, 1, 2, 3.
One, two.
Thank you. Thank you.
You did it!
Thank you. Hello mga sisi! Welcome back sa aking channel. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please, pakipindot naman po ng subscribe button. And kung magustuhan niyo po yung video na to, is paki-like na rin po. So, ngayong araw, <clears throat> sorry po mga sisi kung matagal ako hindi nakapag-vlog. Kasi po, nagkasakit ako. And ayun, marami kaming ginawa. Di ba nga sabi ko sa inyo, bibili kami ng bahay. <clears throat> So, yung nakabili na nga po kami.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new
And ang dami pa rin po namin ginagawa kasi ang dami pa po namin inaayos sa bahay. Kaya hindi na po ako nakapag-vlog. Pero ngayon po, last day na po namin dito sa apartment. Ayan, kung nakikita nyo po yung paligid ko, lahat clear na po siya. Kasi po, meron po kaming final walkthrough dito ng apartment para po malaman ko ano po yung mga charges namin, ganyan. And kailangan din po nila kasi makita kung kumusta na tong apartment. Ayan. <clears throat> So, dito po ako ngayon sa apartment. And sobrang, ay, <clears throat> ang sarap lang balikan ng mga panahon na nandito pa ako sa apartment, ganyan. Yung bang, ang dami kasi nangyari dito eh. Bale, syempre dito ako nag-matured for, siguro tumira kami dito for 6 years. Ayan, ito yung kusina. Tumira ako dito for 6 years, ganyan. And dito nga namatay din yung tatay ko sa COVID. Nandito kami ngayon. Naalala ko dito sa, yan, dito sa dining na yan. Yan, dyan kami. Dito kami nagpe-pray noon eh. May dining table. Tapos dyan kami nagpe-pray noon. Kasi nga nung unang surge ng COVID talagang hindi kami pwedeng pumunta sa labas. Eh, hindi kami pwedeng punta sa, hindi kami pwedeng magkaroon ng viewing, di ba? Basta nakwento ko naman po yun sa dati kong vlog eh. Naaalala ko lang kasi syempre, dito ko yung memories namin ng father ko din, ng family namin, ganyan. So ito na yung apartment namin ngayon.
Kung kailan ko na ipakita sa inyo, kung kailan paalis na kami. <laughs> Ayan, sobrang liit lang naman eh. Yan. Ito yung kusina. Tapos dito po yung dining. Tapos yung mga kwarto po, yan dyan. Yung shower, yung toilet, nandun po. Ito po yung hallway na maliit lang na araw-araw na nilalakaran namin, tinutulugan namin. So sobrang nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon dahil binigyan niya kami ng pagkakataon na makabili ng bahay. So sana magtuloy-tuloy yung bigay sa amin ni Lord ng wisdom and ng knowledge upang makapagtrabaho kami ng maayos, yung sana palagi malakas yung katawan namin upang sa ganun ay makapagbayad palagi kami <laughs> ng mortgage o ng bahay namin sa ngayon. Ayun, sobrang na-miss ko rin mag-vlog. Ang dami talaga kasi nangyari. Sobrang napagod po kami sa paghahakot. Grabe, sumakit yung mga katawan ko. Grabe po talaga yon. Pero sulit naman po kasi nga, syempre, sarili na po natin yung bahay. Wala na pong magche-check doon kung ano nangyayari. Wala na pong papasok na iba. Kami na lang po. Ang kailangan na lang po namin gawin is magsipag sa pagtatrabaho and manatili tayo na manalig sa Panginoon, na gabayan tayo araw-araw. Ayan. Para, alam niyo yun na makapag-serve din tayo sa Panginoon natin. Ayan. So, hindi ko alam kung paano ang magiging turnout ng inspection ngayon ng apartment na to. Hopefully, hindi kami ma-charge. Pero alam ko baka ma-charge kami. Kasi yung mga paint kasi, marami ng ano eh. Pangit na yung paint. May mga itim-itim. Tapos, may mga pako pa kasi dati yung mga painting, syempre. Yan, nilagay dyan. Kaya, kinakabahan din ako kasi ang dami namin bayarin, grabe. Alam nyo ba guys na hindi pa namin natapos yung contract namin dito sa apartment. So, kailangan namin magbayad ng 2 months. Like, kasi hanggang April pa yung contract namin dito. Pero umalis na nga kami ngayong March. So, March and April, binayaran po namin yung rent. Plus, mag-start na po kami magbayad ng mortgage namin sa April. Ayan, so, hindi ko po alam kung <laughs> paano ko gagawin yung pagbabayad. Pero alam ko naman na kakayanin natin to dahil tayo is ginagawa naman natin lahat. Nagsisipag naman tayo sa ating trabaho. And kung ano man yung mga hassles na kaya natin gawin is ginagawa naman natin. So, yun. So, konting update lang po mga sisi. Andito pa rin po ako. Patuloy pa rin po ako magbablog. And siguro baka ipakita ko rin po yung bagong bahay namin doon. Pero sobrang ano pa kasi. Sobrang, dahil pang ina, ang dami pang ano, magulo pa. Lalo na po yung kwarto namin, sobrang gulo pa. Tapos ngayon, napakalungkot ng panahon kasi ano eh, umuulan. Tingnan nyo guys, oh. <clears throat> Yan. Diba?
Di ba guys, sobrang lungkot ng panahon ngayon kaya yun. Hanggang dito na lang po mga sisi. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And sana po huwag kayo magsawang manood at sumuporta sa akin sa aking mga vlogs dito sa Simple Life in America. Bye-bye po!